Masaya namang sinalubong si dating Pangulong Aquino ng kanyang pamilya at mga kapitbahay sa pagbabalik niya sa Times Street sa Quezon City. Bago naman bumaba sa pwesto, dalawang magandang balita raw ang natanggap ni PNoy. Umaaksyon si Roices Naguit.
Nakangiti habang kumakaway sa mga taga-suporta si dating Pangulong Noynoy Aquino nang lisanin niya ang Malacanang kaninang umaga. Sakay ng pribadong sasakyan, dumiretso si PNoy sa kanyang bahay sa Times Street sa Quezon City. Sa kanyang pag-uwi, sinalubong si Aquino ng kantahan at palakpakan ng mga kapitbahay at ilang miyembro ng kanyang gabinete. Kasabay ng pagbati, ipinagdasal din nila si Aquino.
We ask you to continue to bless him with good health, that he may bring joy and hope to his family and friends. Give him peace of mind, and that, that he may be free from stress and anxi- anxiety. Make him a blessing to all of us Filipinos, that he may continue to inspire us to follow the straight path in spite of the challenges and difficulties ahead. We also pray that this time he may find time for his love life.
Si PNoy masaya raw sa pagbabalik niya sa pribadong pamumuhay.
I really don't think it would have made any sense for me to move anywhere else, no? Because this is, no, this is where the roots are. <laughs> This is where the friends are. This is where parang the extended family in a sense really is. So again, from the bottom of my heart, I'd like to thank you. Uh, my mother had a had a luncheon when she when she finished her term. I'm sorry I cannot feed you today. No? You, I have to I have to fix the house and make it <laughs> make it a little presentable. <laughs> Thank you, thank you. Dito lang ako. Basta, anyway, oh, <laughs> in the following days, hopefully, no, yung the house will be a bit more presentable, <laughs> and uh, we, para we can meet, and I'll, I'll see you all, no, in the coming days. I'm really looking forward to, diba, a less stressful life.
Hanggang sa huling araw ni PNoy sa Malacanang, trabaho raw ang kanyang inasikaso. Natanggap din daw niya ang dalawang good news bago bumaba ng pwesto. Una ay ang pag-angat ng rating ng Pilipinas pagdating sa pagsunod sa international standards sa paglaban sa human trafficking. At ang ikalawa ay ang nalalapit na pagbaba ng hatol sa arbitration case na inihain natin kaugnay ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea.
We hope uh, that your prayers continue, that there is a successful resolution of this arbitration issue. There's no better way to end than really have these uh, two pieces of bright news.
Matapos ito, naglakad na pauwi ng kanyang bahay si Aquino. Bagamat bantay sarado pa rin ang Presidential Security Group, nagpaunlak ng maiksing panayam si Aquino.
Ayos, ayos na ayos. Malaking bigat na nawala sa ating balikat.
Anong plano niyo, sir, ngayon?
Actually, magulo pa yung bahay talaga. <laughs> Kaya ayusin. Tatanggalin yung mga lahat na nasa kahon, ilagay sa tamang lugar. At maging livable yung ating bahay.
Pero tumanggi siyang ikwento kung ano ang napag-usapan nila ni President Duterte sa Malacanang. Sa kanyang pag-uwi, una raw ginawa ni PNoy ay panoorin ang talumpati ni President Duterte na nanghalian din siya kasama ang pamilya at mga kaibigan, kasama sa pinagsaluhan ng lechon at kare-kare. Kinamusta rin niya ang alaga niyang si Apollo. Isinabay na rin ang house blessing ngayong hapon. Bukas naman ay dadalo siya sa kaarawan ng pinsan. Ang kapatid ni PNoy na si Chris may mensahe para sa kanyang kuya.
Nandito lang kami to entertain him, to make him happy, and to love him, of course.
Nauna nang ipinaayos sa mga kapatid ni PNoy ang nasabing bahay sa Times Street. Kahit tapos na ang termino ni PNoy, hindi raw kasama sa kanyang tatalikuran ang naumpisahang laban kontra katiwalian. Binilinan din daw niya ang kanyang gabinete na tumulong sa bagong administrasyon alang-alang sa ikabubuti ng bayan. Umaaksyon Roices Naguit, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.